Mapapalad ang mga sumasamba sa lugar na pinili ng Diyos.
그곳에서 예배하는 자들이 복받는 자들이요, 그곳에서 예배하는 자들이 영생 얻을 약속되어 있는 자들이요, 그곳에서 예배하는 그 사람들에게만 하나님께서 나의 백성이라고 이렇게 칭호를 주셨습니다.
Gayun din, ang mga sumasamba roon ay pinangakuan na tatanggap ng buhay na walang hanggan. Higit pa rito, tanging ang mga sumasamba roon ang tinatawag na aking bayan. Natanggap nila ang ganitong kahalagang titulo. Pag naunawaan natin ito, mauunawaan natin kung gaano kadakila ang kahulugan ng pagdating ni Ama sa lupang ito.
자, 우리가 이런 어떤 내용을 본다면 아버지 이 땅에 오셨다는 의미는 얼마나 참 대단한 의미입니까?
Hindi ba nakasulat sa Revelation chapter 5 na, walang sino man sa langit, o sa ibabaw man ng lupa, o sa ilalim man ng lupa, ang makapagbukas ng aklat o makatingin man sa loob nito?
계시록 5장에 하늘 위에도 땅 위에도 땅 아래도 능히 이 책을 펴거나 보거나 할 리가 없더라라고 되어 있지 않습니까? 아무도 없는데 우리가 과연 천국 갈 수 있다라는 보장이 있습니까?
Dahil walang makapagbubukas ng aklat, magagarantiya ba natin na makakapunta tayo sa kaharian ng langit? Hindi, hindi natin ito magagarantiya.
보장받을 수가 없었습니다. 예.
Si Ama ay dumating sa lupang ito, at si Ina ay dumating kasama niya.
아버지께서 이 땅에 오셨다는 것, 어머니께서 이 땅에 함께 오셨다는 것, 이것은 참으로 이 땅에 살고 있는 우리 하늘 자녀들에게는 엄청난 기쁨이, 엄청난 축복이었다는 사실을 확인해 볼 수가 있겠습니다.
Makukumpirma natin na ito ay isang dakilang kagalakan at isang dakilang pagpapala para sa atin, na mga makalangit na anak, na nabubuhay sa lupang ito. Ito ang dahilan kung bakit ang mga anak ng Diyos, ang piniling bayan, ay maaaring pumunta sa kanyang piniling lugar at magpatuloy ng pagsamba, alinsunod sa kanyang piniling kalooban.
그랬기에 하나님께서 택하신 곳에 와서 택하신 자녀들, 택하신 예배를 지금 드리고 있는 것입니다.
Hindi ba ang Zion ang piniling lugar kung saan tayo pinagkakalooban ng Diyos ng mga ganitong biyaya at pagpapala?
이런 은혜와 축복 가운데 다 들어가라고 명해 주신 곳이 바로 하나님 택하신 시온 아니겠습니까? 예레미야 우리 4장 예언을 한번 보도록 합시다.
Buksan natin ang propesya sa Jeremiah chapter 4. Sa Jeremiah chapter 4 verse 5, nasusulat, "Ipahayag ninyo sa Juda, at ibalita ninyo sa Jerusalem, at inyong sabihin, inyong hipan ang trumpeta sa buong lupain, sumigaw kayo ng malakas, at inyong sabihin, ano ang dapat nating gawin?
예레미야 4장 5절의 말씀 보시면 너희는 유다에 선포하며 예루살렘에 공포하여 이르기를 이 땅에서 나팔을 불라 하며 또 크게 외쳐 이르기를 너희는 어떻게 하라고요?
Magtipon-tipon kayo, at tayo'y magsipasok sa mga lunsod na may kuta."
모이라. 우리가 견고한 성으로 들어가자.
Sinasabi nito na, magtipon-tipon kayo.
모이라고 했는데 어디로 모이라고 했는지 그 지명을 분명하게 알려주십니다.
Malinaw na sinasabi ng Biblia kung saan tayo dapat na magtitipon. Ayon sa verse 6, saan tayo dapat na pumunta?
6절에 보니까 어디를 향하라고요? 시온을 향하여 기원을 세우라.
Magtaas kayo ng watawat paharap sa Zion, kayo'y magsitakas upang maligtas, huwag kayong magsitigil, dapat tayong pumunta sa Zion para maligtas, sapagkat ako'y nagdadala ng kasamaan mula sa hilaga, at ng malaking pagkawasak.
도피하라. 그 시온을 향해서 시온으로 도피하라. 지체하지 말라. 내가 북방에서 재앙과 큰 멸망으로 이르게 할 것임이라 하고 했습니다.
Ano ang tinuturo sa atin ng Diyos tungkol sa lugar na pinili niya?
하나님께서는 하나님 자녀들이 들어가야 될 하나님께서 택하신 곳이 어디라고 알려주고 있습니까?
Saan ang lugar na pinili ng Diyos? Kung saan dapat na pumasok ang mga anak ng Diyos?
바로 이 시온이라 하고 했습니다. 그럼 이 시온에 들어가는 사람들에게 하나님께서 구원을 베풀어 주시겠다고 약속하지 않았습니까?
Ito ay ang Zion. Hindi ba ipinapangako ng Diyos na magkakaloob siya ng kaligtasan sa mga papasok sa Zion?
이사야 46장을 한번 찾아보도록 합시다.
Tingnan natin ang Isaiah chapter 46. Sa Isaiah chapter 46 verse 11, nasusulat
이사야 46장 11절의 말씀 보시면 내가 동방에서 독수리를 부르며 먼 나라에서 나의 모약을 이룰 사람을 부를 것이며 내가 말하였은즉 정녕 이룰 것이요 경영하였은즉 정녕 행하리라.
na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silangan, ng taong gumagawa ng aking layunin mula sa malayong lupain. Oo, aking sinabi, oo, aking papangyayarihin, aking pinanukala, at akin itong gagawin.
마음이 완악하여 의에서 멀리 떠난 너희여 나를 들으라.
Makinig kayo sa akin, kayong matitigas ang puso, kayo na malayo sa katwiran.
내가 나의 의를 가깝게 할 즉 성의가 멀지 아니하리 나의 구원이 지체지 아니할 것이라.
Aking inilalapit ang aking katwiran, hindi ito malayo. At ang aking pagliligtas ay hindi magtatagal, at aking ilalagay ang kaligtasan, saan?
내가 나의 영광인 이스라엘을 위하여 구원을 어디에 베푸신다고요?
Sa Zion, para sa Israel na aking kaluwalhatian.
시온에 베풀겠다고 했습니다.
Nasusulat na ang Diyos ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, upang magdala ng kaligtasan.
구원에 이르게 하기 위하여 두 번째 이 땅에 오신다고 하셨는데 구원을 베푸는 곳이 어디라고 했습니까?
Kung gayon, saan niya ibibigay ang kaligtasan?
시온에 구원을 베푸시겠다고 하셨습니다.
Dahil sinasabi ng Diyos na ibibigay niya ang kaligtasan sa Zion, walang lugar para sa kaligtasan, na ninanais ng sangkatauhan, maliban sa Zion, ang lugar na pinili ng Diyos.
하나님 택하신 이 시온 아니고는 그 어떤 곳에서도 인류가 바라는 그 구원은 없습니다.